Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Ayan, last day ko as a day, pang-araw. At ito, ready for duty. So, kailangan ko lang pumasok pero umuulan, guys. Alright, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please click the button bell below, like, and share it. So, pasok na tayo. Hi ate, good morning. Ah? Opo. <laughs> Kaya nga, magdamag ulan eh. <laughs> Wala kita. Ah, si Ate Glo. Check natin kung ilang oras o ilang minuto to. Papunta tayo sa work ko, syempre. Morning po. Tumila yung ulan. <laughs> Biglang tumila. Morning, ate. Buti tumila rin ulan kung kailan ako nagkapote. <laughs> Ito yung lugar ko guys. So walang edit ito guys. So straight kami ngayon. Kaya nag-vlog ako dahil bukas day off reliever naman tayo guys. So 1 month akong day off reliever, and then after ng rotation namin, monthly reliever, back to 15 days rotation ulit ako. So regular post. Yan yung rotation namin dito sa post namin sa check ko lang kung ilang minuto, no. Alright, minsan nagbabike ako dito guys.
Ayan na tayo guys, malapit na. Oh, kailan ako nagkapote, saka naman umulan. Ay, tumila ulan. Gag.
Kanina pa yan, alas 2.
Ha?
Kanina pa yan, alas 2 umulan.
Kaya nga, eh, gising na ako nun eh. Gising na ako sa ulan. Ayan, thank you for watching. See you on my next video. Bye!
Alam mo, kung si Teniente, pasensyoso, ako, maiksi ang PC ko.
Hoy, huwag mo akong paandaran yan, ha? Hindi mo ako kayang takutin ng ganyan lang. Sanay ito.
Dalawa lang naman yan eh.